Mga lods, pag di- dito pala kayo mga lods sa Tiwi, ang tubig dito libre lang oh. Kayo magsasawa mga lods sa tubig. Yan oh, galing yan mga lods sa taas. Doon mga busay yan, busay. Yung galing sa mga tawag dito sa amin na burabod. Yan, bali iniinuman yan mga lods, malinis yan. Pwede kayong uminom dyan oh. Yan, doon. Hanggang yan doon mga lods oh. Iniinuman daw yan. Pwede kayong uminom dyan. Maligo, pwede rin kayo maligo. Kayo lang magsasawa sa tubig kung maligo kayo mga lods oh. Yan. Hanggang yan dun sa dulo mga lods. Dun sa dulo na yun oh. Yan. Napakalinis niyan, malamig pati. Malamig ang tubig. Yun oh, mayroon nga naliligo dyan. Ako kanina mga lods, nagpagdaan ko dito. Nag-inom nga ako dyan. Pero tinanong ko muna kung pwedeng inuman. Yan, pwede daw inuman. Kaya uminom tayo dyan. Yan. Sa ibang lugar, ang hirap ng tubig dito. Magsasawa pala kayo sa tubig mga lods. Open lang ang tubig. Oh, pwede kayong magsagob dito. Magsagob na inumin. Yan o. Ano, malinis. Napakalinis ang tubig. Galing dun sa taas mga lods oh. Dun sa taas na yun.